Nagranas ka na ba? Nakatikim ka na ba? Nakatanggap o nabigyan ng kahihiyan? Dahil sa iyong pinakikinggan, dahil sa iyong pinanindigan, dahil sa mahal mong kasintahan, o dahil sa iyong nakamtan. Inggit sa iyong natin, pilit kang sisirain, diyan sila magaling. Ilalagay ka sa alanganin kaya
Alright, Bulalacao. Sabay-sabay. Mag-ingat sa mga asal talaga, hihilahin ka nila pababa. Namamato.
mabigat sa iyong pag-angat, pumipigil sa iyong pag-akyat. Mm. Inggit sa iyong narating, pilit kang sisirain, diyan sila magaling. Ilalagay ka sa alanganin kaya
Alright, sabay-sabay. Mag-ingat sa mga asal talaga, hihilahin ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik, hitik sa bunga, hitik sa bunga.
One last time! Mag-ingat sa mga asal talaga, hihilahin ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik, hitik sa bunga, hitik sa bunga. Mag-ingat sa mga asal talangka, hihilahin ka nila pababa. Namamato pag ika'y hitik, hitik sa bunga, hitik sa bunga. Thank you so much.
Ayun, maraming maraming salamat po sa lahat. Isang hiyawan, uhahay! Ayun, okay lang ba kayo lahat dyan? Okay lang ba? Oo. Sana pagkatapos namin ngayon, yung mga walang jowa, magka-jowa na, ha?
Hmm.
Oo.
Kami rin. Ay, kami rin.
Oo. At saka, ah, kami rin.
Sila rin. <laughs>
Aray ko.